Lagi na yan.
Good day! Charot. <laughs> Maayong adlaw, good day.
Good day everyone.
Mga kababayan, mga kalakotsera, muli si Madam Eula, yung madamdaming lakotsera, at andito tayo ngayon sa sitio, sa Pamantawan, sa Pamantawan sa uh, kina, going kina Maidito tsaka Mailing, kina Nanay Lorna kasi uh, meron kaming pakay doon, no?
Let's let's eat ourselves into ten.
So, galing na kami doon at uh, nag-drop drop off lang kami kasi kakain kami dito sa aming kinakainan. Magla-lunch kami kasi it's mag-alas dos na. So dito dito talaga kami kumakain. Kung nakikita niyo yung aming mga vlog, dito kami nagla-lunch pag andito kami. So ang ulam nila ay chicken.
Ikaw mo, Che.
Mm. Pansit canton meron.
Yes, madam. Madam Yu.
Okay lang, oy, pwede ra sir, pwede madam. <laughs> Pansit canton, masarap.
Sit kanto.
Um, so dito kami ngayon. Ayan na. Si Ralph.
Dito kami, pinakain nila ako kasi takot sila na maging hyper ako.
After baka, baka ma-hyper siya pag nakulangan sa kain. Wow, may kamote.
Kaya inano ko dun sa ano ko sa Facebook story ko eh. Yung I am here. Kasi hindi ko talaga akalain. Pero mabalikan ko na ay galing.
Yan.
Duwa ko ate.
Oh, ang ganda ng ano dito, view. This is the overlooking. Um,
Kasi pag ako
so ito pa ito dito pa naman sana si Sir Paul bibili ng ano.
Go pa ako dapat.
Oh. Yan dapat ang bibilihin niya, yan diyan.
Kasi nilalayuan na ako.
Kaya nalayuan, nalayuan na siya. Hmm. Saan, saan ba yung Samal?
Kaya andyan ang college.
Kita dito?
Ayan. Oh. Yan oh. Ano mo na?
Ay, yung isla na yan. Asan ba? Hindi ko makita.
University.
Ayan oh.
Oo nga pala yan. Ang Samal.
Yung malalayong bundok na yan, narating na namin yun.
Samal Island yan.
Nalimutan namin yan lahat.
Wala ka na itatago yun.
Grabe, ang daming bulaklak dam. Ayun.
Wala nang bibilihin sa'yo.
Yun oh, grabe.
Oh, grabe. Oh,
Hmm?
Meron kami niyan dati, Choy.
klaro-klaro.
Tanawa, oh, ano?
Yung avocado ba,
Saan?
Nalipad, oh.
grabe.
Pag ganyan ba, oh.
Saan?
Bulaklak, di mo lagi. Ayun oh.
Kita, di kayo.
Kalampunay. Kailangan nakakabili.
Oh, kita kayo sa video eh.
Ang dami oh.
Pero,
Yung pag ininom,
Kita mo?
hindi niya, hindi niya nakita, Choy.
Hmm, ano?
Oh, yan nga.
<laughs> Ayun sinasabi niya, bulaklak.
Dalawa na tayo, da.
Nakakahi, nakakalason yan eh.
Dalawa na tayo, da. Mo na, katsubong.
Ano tawag ito?
Dili sa mua kay kuana burikat.
Kuan.
Sagol nimo sa Tanduay, ah.
Oh, that's, ano
Sure ball.
Sureball, buang na.
ta? Nakakalason yan, di ba? Anong pangalan niyan sa inyo?
Ano yan yung
Kal kalampunay.
Burikat sa amin.
burikat sa mga dam.
Kalampunay.
Kalampunay. Sa Bisaya,
Burikat.
Burikat.
Okay.
Burikat?
Kaila madam, di ba kalampunay ni?
Yes, kasi gabi siya na umamoy eh.
Kalampunay. Kila madam kalandian na.
Wow.
Burikat. A day as a burikat. Hmm.
Ano yun?
So yan, magiging school na yan dito. Yan ang gagawing school. Anong school yan dyan?
Missing
Yusef.
Anong school, Yusef?
Yusef.
University of
Yusef.
University of...
Fort Joseph.
Para sa mga indigenous, para sa mga I Ps, na? So yan yung magiging, magiging gagawin ano dyan, university para sa mga indigenous people, I, I Ps. Um,
Paaka.
so, ang ganda ng, actually, ang ganda dito ng ano, ang ganda ng overlook, ang ganda ng pwesto, malamig. At kakain muna kami.
Freedom.
Hindi tayo kakain, maliligo tayo.
Ito yung aso na parang baboy.
Mm-mm. Si Johan.
Baboy na aso. Baboy na aso.
Ay, oo nga. Grabe yung taba.
Uy,
Hala.
Kahit kagatin niya ako.
Bakit?
Bakit? May, ano, may anti-rabies ka pa?
Ano?
di ka pa may, di ka pa magrarabis kasi may anti-rabies ka pa.
Yan ang ba yun sa akin?
Kilala kami niyan.
Taba niya.
Sila lang pala.
Pag, pag aso na yung taga-gala, hindi yan.
Yun!
Yung nakatali na.
Nangagat, yung nakatali, nakakulong.
Magkano territorial sa. Let us pray ourselves na.
Dami.
Nakita lang ko ano no, kanang kanton.
Yes po.
Sino nagkanton?
Kanton. Ako, dalawa. Ah,
Pink.
Sweet and spicy.
green.
Pink.
Dalawa.
Green yung ano, kalamansi. Gusto mo rin?
Hindi mo man niya maubos.
Sige.
Freedom.
Let us pray. Most gracious Heavenly Father, thank you for this day. Thank you po sa pag-guide niyo sa amin sa aming mission today. Sa aming pagpunta dun kina Editor. Maraming maraming salamat po sa pag-guide niyo sa amin at sa pag um, take care niyo sa amin sa aming pagbiyahe. And also for this food na about to partake. You bless this food to give nourishment of our body. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen.
Unsay araw o ugma?
Thursday.
Ha?
Thursday na.
Hmm.
Tama na yun ako.
First day na pala.
Thursday ngayon?
Tomorrow.
Tuesday bukas.
Kala ko nagano yung kalendar.
Agay, init.
Parang ang sarap ng tutong nito.
Thank you.
Love you too.
Amoy lukot. Waro.
Nay, dukot eh.
Dukot?
Oo.
Dukutin mo.
Ang Pilipinas.
Dukutin mo. <laughs> Parang iba yun.
Di ba ba yun?
Babastos niyo. Bastos niyo sa personal.
Bukutin mo ang P B Team.
Diba ang sarap ng maging simple? Ito lang kakainan natin. Di ba, Jason?
Hmm. Mas masarap kaya yung ganitong mga kainan.
Malungkot ako today.
Bakit?
Dahil nga dun kay Nanay Lorna. Kay Nanay Nenita. Pero we have to let them go. Ano?
Kaya,
Pero nakakalungkot. Kasi nga, di ba?
Mapamahal na.
Napamahal na siya sa akin. Sa atin.
Makinig kasi. Tigas ulo niya. Yan, mag-away-away siya.
Ungrateful kasi sila. No?
Mm. Tigas ulo ni Nita, hindi siya marunong pagsabihan.
Saka parang lesson din yan dun sa iba.
Mm. Mm.
Kasi pag pinalagpas mo yan ng ganyan, yung iba, sabi nila, hindi, ano lang yan, okay lang yan.
Okay yung Sir Paul, ang bait yan eh.
Oo.
Ano, ha?
Si Madeline, wala na. Hindi na nag-aaral.
Hindi naman nag-aral? Si Madeline?
Wala na. Lalaki na rin daw.
Dinala na daw.
Ala, akala ko okay na siya. Okay na siya noon.
Dinala na daw.
Wala talaga.
Wala, uy. Ano ba yung nangyayari sa kanila? Sinayang nila yung ano. For this, para,
Ang ganda ng buhay nila sa Manila ba, no?
Sayang yung chance, no?
para lang, para lang dahil sa kati, no? Pagpalit mo, dahil sa, sorry to say ha, pero,
Mahirap mga Saka na nila ma-realize doon pag nasa mahirap na sitwasyon na sila.
Ano na?
pag nabuntis na, no?
Mm.
Nakasombrero pala ako. Hmm.
May luya, ano?
O, yun ang adobo ng mga bis adobo ng mga Bisaya, ano?
Hindi, okay lang naman na may luya. Naglalagay ako ng luya sa ganito pag nagluluto ako.
Masarap.
Adobo ng mga Bisaya may luya.
Halos nga luto ng Bisaya na may luya. Ah, ayaw ko lang yung suman may luya.
Mm.
Ito na ito itlog.
Pero yung sa akin naman kanina, tolerable naman. Yung lasa niya.
Luya.
Nice day.
Okay.
Ano yung pasok mo?
Nga pa yan. Nakita ko pa nga.
Ano ba yan? Ano pa ba yan?
Ay, igib pa. Ay, igib pa ng tubig.
Hmm?
Ay, igib pa ng tubig.
Hindi pa dun, pas malapit na dun.
Gusto ko yung rice nila, masarap.
Mm. Jasmine rice.
Ako.
Ayan na. Thank you.
Makasubida dito. Makasubida dito isa ka mixer. Quatro.
Hmm.
Saka isa kay ya ano daw. Pasunod ra.
Gusto ko pa ng rice.
Te? Rice pa
Rice terraces daw, te. Banawe.
Hindi ako kanto. Ang huli yung isda. Tapos isisigang mo. Ano? Sarap na.
May Ano daw yun?
Sariwa.
Doon sa ano? Doon sa pinuntahan natin ba? Cebu.
Hmm.
Sarap din, presko presko.
Gusto mo ka?
Doon sa ano? Dambantayan?
Hingi ako.
Hindi.
Hmm.
Doon sa pinuntahan natin na ano ba? Ocean Park.
Hmm.
Presko presko yun.
Pagi.
Nang huli ka na.
Nilak ng pampano. Ah, pampano ba yun?
Mm.
Laki no?
May shark pa. Shark yun, no?
May galunggong pa nga. No? Kita mo?
Pinakagusto ko yung buhaya.
Buhay lang, laki.
Tamad siya.
Ang boring ng life nila, paikot-ikot lang pala.
Ano kasi yun? Oo, doon lang. So, hindi talaga magkikilos ng ano yun. Kasi wala naman siya.
Hindi ang buhay talaga.
Pero si crocodile siya, no? Matulis yung ano.
Nguso.
Hindi yun yung ano, ang buhayang tabang yung malalaki.
Mm.
Nilulong ba?
Yun yung, yun yung crocodile sa Palawan.
Grabe si Lolong, no?
Laki nun.
Agusan ba siya si Lolong?
Meron pa yung kasama doon ba?
Possible. Nasa ilalim.
Nakakain kaya ng tao yun?
Oo.
Mm-hmm. Tao, baka.
Kain na yun.
Itong mga nawawalang baka. Ang laki ba naman?
Galing nila nun, huli nila.
Pero namatay.
Ito na huli nila, kinaya nila.
Pinagtulungan. Pinagtulungan.
Namatay siya kasi ano, stress.
Stress.
Kasi hindi sana din na hinuli.
Ito yung kalaki oh. Ano, andun.
Sana din na hinuli, no?
Yung likod, ganito kalaki. Kalapad.
Madami maano doon, dam.
Ang tigas. Ang tigas kaya ng ganito nila.
Sulit, no? Tibay ng pangano.
Oo. Yung ano nga, yung zebra, yung nagawa. Tsaka yung ano, yung... Yung mukhang kabayo.
Zebra.
Seahorse.
Hindi.
Ah, yung mahaba? Ah, yung ano.
Mukhang kabayo din.
Hippopotamus?
Hindi, mukhang kabayo.
Giraffe.
Takot man siya dun.
Giraffe.
Giraffe?
Napanood ko sa Animal Planet, kawawa.
Jurassic.
Antelope.
Jurassic.
Antelope?
Beer. Coke.
Dauta mo.
Ayos sa beer.
Abot mo.
Eh, pag uwi, pag uwi mo, makakakain ka ng sariwang isda.
Ubusin mo.
Mm-hmm.
Sayang. Tsaka shell, no?
Mm.
Saturday, no? Uwi ka daw. Saturday.
Hindi pa. Manila pa lang yan.
Sarap sa kanila.
Laguna muna ako siguro ng two days.
Yung ano, yung, ano ba yun? Yung parang samaran, pag bagong huli. Sarap yun.
Yung samaran, sarap yun.
Ang tamis.
No more na. Ano naman good.
Sa amin, mahapdi yun eh. Lalo na lagyan mo ng ano, alcohol.
Akin ka? Ha?
Kayusin yan.
Di ba, Dam? Mahapdi yan sa atin.
Ang
Samaran.
Samaral?
Tamam.
samad kasi sa Bisaya is sugat. Kaya, samad. Tapos smile-smile pa naman si ate ni <laughs>
Sina?
Si Nanay Lorna kanina, paano pa siya?
Aawayin lang pala.
Pakulit-kulit pala siya, tapos awayin na pala.
Paalam na pala.
Paalam na pala yun. Yung last niyang hug, ano pala yun last?
Nalungkot man din siya, sir. Di ka magpakita sa akin.
Six months, six K.
Hmm?
Hindi daw tayo magpakita.
six K. six K, six months.
Sabi ko.
Oo.
Yun yung consequence sa ginawa.
Yun na yung hindi niya peking iyak.
one K, oh, one K, one K.
Di ba, Day?
Pero ihatag na ang one K, six months pa.
Totoong iyak niya na.
Totoong totoo na yan.
Ito,
Pero nung una, nag-iyak-iyakan pa eh. Pero nakakaano na siya.
Ito ba?
Sense na niya. Nakasense na niya.
Hindi siya umiyak talaga dahil pag sabi mo na ayaw mo na. Hindi siya nagulhol na.
Kamote man to.
no more naman. Binigyan na kita.
Hindi daw.
O, ito, oh.
Una, acting-acting pa yan eh.
Kaya ang mo, ihatag na siya ang tingmo hatag, kay ulong nakabulan daw.
Hmm. Ay.
Damo, damo, chicken dam, damo.
Matulis. Baka maano yung tiyan niya.
Tamo ko mo yung sa pagkuan.
Matusok yung tiyan niya niyan.
Naman niya. Nakakaawa din naman talaga siya.
Kaya lang eh.
No more naman, Johan. No more na.
Pag pinagbigyan mo pa ulit, no?
Mm. Nasa isip niya, ah, okay lang pala eh.
Pag tinanong ko siya, Nenita, ganahan ka na wala ka ng pagkain na masarap? Oo, sir.
Oo.
Architect yata itong tatang.
Gusto na nga niyang ano. Gusto niya na talagang.
Hindi, parang parang wala rin, hindi pa nag-ano sa isip niya yun.
Wala nga sa, wala nga, wala nga.
Hindi sa
Hindi nga nagsisink in sa kanya na mas yung ginawa niya, ganito mangyayari.
Na six months ba ihatag?
Kasi sa kanya, alam niyo utak ni Nenita, talagang ganun.
One siyam, siyam bulan. Oh, tingubon.
Yun nga sabi ng doktor sa kanya. Ano yan?
Ito yung sa isa.
Medyo limitado yung
Ganun lang talaga siya. Wala siyang iniisip na ano, basta sa kanya yung ano na lang.
Kaswerte ng lalaki.
Nakauna.
Kaya dapat doon masampulan siya.
Kontrata nga sa project.
Sila nang bahala mag-asikaso kasi pamamarisan yun yun. Pwede uling gawin yun ng lalaki sa iba.
Tsaka minor siya Nenita. Ewan ko lang, pero sa mga dat, sa mga katutubo, yung minor okay lang, ganun.
hindi issue yung minor sa kanila.
Okay, okay lang sa kanila yan basta may sablag yung kahit minor yan, basta may ibigay lang na sablag.
Ibig sabihin pag may binigay, hindi pa rin ipapakasal, gano'n?
Depende sa usapan nila. Kasi kung halimbawa, usap sila tapos yung atraso nila na yung usapan nila, sablag lang, magbigay ng kabayo. Okay na yung ano, okay na yung issue nila nun. Pero pag mapag pag
Pero dapat doon,
Paano kung nabuntis si Nenita?
nag-usap sila na ano, yun, kasama na yun sa sablag.
Baba na, Kulong.
pero dapat doon ipakulong siya.
Isa, magsunod ang isa.
Oh, maganda.
Mama nagbas ang isa, magabahin na. Kuan pa mga thirty minutes daw, usap pa sugdan ng isa na pod.
Pakulong siya.
Para di daw makaabot.
Hindi yan, for sure ha, hindi yan papayag.
Di daw makaabot.
Si, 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 si Nanay Lorna, papaasawahin niya na yan kay Nenita.
Hmm? thirty minutes. Di ba?
Yung lalaki.
Pag mahuman mahuman ang isa ka truck, sugdan na.
Kasi para na rin mawala na yung responsibility niya kay Nenita.
Kuha ta ka thirty minutes.
Sige, mag-asawa ka na.
Oh.
Hindi, sa kanya pa rin babalik yun.
Gusto mo, di ba?
Mula ta ka thirty minutes usa ka sugdan.
Tulad din naman si Juanita. Balik sa kanya rin.
Kuan man.
Kaya nagnakaw man itong lalaki.
Para di daw makaabot, di daw makaabot sa babaw. Pag abot sa area, buang na dito.
Kaya hindi na makauli ang lalaki.
One year daw. Hindi, hindi patirahin.
Gahi ang kuan.
Sino ang titira sa balay nila?
Wala na ko.
Titira. Kung uuwi si nanay doon, si nanay titira.
Kuhaan din niya.
Ang taong ninakaw?
Ano nabawasan
Yung
Alak.
mo ko?
RAM. RAM.
Sa tindahan?
Dun sa sasakyan.
Sasakyan nino?
Taga-deliver.
Pahinante.
Panel.
Yung delivery sa, sa panel nga.
Ano
Yung deliver ng mga paninda. Di ba may tindahan doon, tabi nila? Yung may bilyaran. Siguro doon naka, ano,
Pero natingala ko ato nga nung kuhaan.
Paano ninakaw? Inakyat.
nakapark siguro, walang tao.
Hmm.
Paano? Tao.
Inakyat.
Habang, habang ano no?
Nagpasulod sa tubig, wala na yung anak po ang
Dapat talaga sa
Oh.
Gutom na siguro din yun.
Buto mo mo dato.
Kaya na naging ganun.
Bakit alak yung ginawa, ninakaw?
Hmm?
Bakit alak?
Kita nila yun. Yun yung, yung siguro nakita nila na medyo mas madali kasi walang nakabantay. Yung naaktuhan nila.
Ngayon din mo siya, ay, Maninda.
Nahilok.
Hmm, hirap naman.
Ato ba na o sa Genesis Lapu-Lapu.
Sarap ng hangin dito.
Pastingan na niya.
Ayan, tapos na kami
Oh, oh, i-on mo si J R.
Ikaw.
mag-lunch. Ayan.
Para sa... Ay, hindi sa'yo pala ulit.
Tapos na rin kami mag-lunch dito.
Ba't apat? Si J R.
Si Edito. Kay Edito si G R.
G R.
Ilang pasok dahil?
Pamangkin mo pala yun na nakita ko.
One week.
Meron dito mga kape-kape.
Hindi yun.
Ay, nakabili ako nito. Dito ako binili ng ano, mangosteen coffee.
G R yung ano.
Laban na. Yung ano, ah, yung, kaya lang matamis kasi siya.
Yung ano ba, yung doon doon ganyan.
Yung laban na coffee.
Yung araw ganyan dinaanan na.
Charcoal corn. Yung purple corn.
Tapos, tapos yung ano,
Te? Pila mo ate?
three eight five.
three eighty-five.
Harap eh.
Ayan yung bulalo nila dito. Meron silang bulalo.
Pero katong one fifty karon na sa rin. Bago.
Bulalo nito, no?
Biyaan ang kuwan ay. Biyaan ang redirect ay. Testing. Lagi biyaan lagi. Ah, sugay na.
Ako gid ba ko kuan ba no? Clip up na ba?
Hmm, taas na siya. Tapos pinabaliktad niya ang telescopic.
Okay. Hmm. Mura lagi na mga sa mga sports.
Isama mo to, te, oh. Duha ka kuan. Duha og kining kalamansi balik cheese. Pila man ning kalamansi?
Ano, lima,
Lima singko. Piso. <laughs> Lima singko. Ten pieces.
Tapos dalawa ka pipino.
Ah.
Kuan na ako ato. Baligis o
Bye-bye, Johan. Bye-bye. Bye.
Wala na ganun ngayon kasi tapos na ang pag-ano.
Hindi, meron pa rin sila. Pwede mo pag ano kasi may mga palay na tago eh.
Marunong ako magtahi.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Baliktad, imbis na kakaon.
<laughs>
Yung palay. Baliktad na.
Nakakain na, ganun pa rin.
Ganda doon lang.
Ang dami.
Ito yung gusto ko sa absolute. Kung hindi siya malamig, nasa siyang buko.
Tamis?
Lasang buko juice. Di ba lasang buko juice?
Let's go.
Pag hindi malamig. Nasa
So, ayan, balik na kami sa P B House.
Ito, madam?
Mm. Ouch!
Ayan yata yung ginagaya ni Gerald.
<laughs>
Yung grabe makapag ano.
Ay, ihi lang mo.
thirty lang mo yung nagdadagdag.
Ano?
Diba?
Ano yun?
Mm. Ano to?
Success! Success!
Success, Napatay mo talaga
Success, Jud.
Grabe.
Napatili ko siya.
Akala ko u... Akala ko uod.
Alam na. Alam na, bakla ka talaga, madam.
Alam na. Di kakaiya. Di kakaila.
Mamatay na bakla.
Sinong bakla?
Mamatay lang.
Oo, oh, walang bakla dito.
Oh, wala, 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 wala.
Bakla dito.
Lalaki tayo, lalaki, lalaki.
Yung sinabi, mamatay na bakla. <laughs> Ano na ba?
Wala na tira.
Gawin natin yung mamaya.
Walang natira.
Joke lang natin sa ano, pagdating natin. Sino gawa nito? Hmm, mamatay? Mamatay na bakla. Bahala.
Kanya-kanyang tumbahan.
May, may comment pa naman dun sa, ano, sa, dun sa isang araw, sabi niya, ano ba to? Team Badjang ba to? Team Badjing.
Bading.
Tawanan niya sila lahat. Mamatay na ang bakla. Lahat ng tumbuhan.
Mga matira.
Pwede pa, pwede pala si Junjun.
Oo, pati si, pati si Junjun namatay din.
<laughs>
Melvin din.
Pwede pala si Junjun.
Pati si Azu.
Si Aso. Ang aga-aga bumili.
Nag-play din. Nag-play din.
Ma mauna mauna si J R.
Si P P D.
Oo.
<laughs>
Si Aso.
Tapos yung minamali naliligo sa diyan. Naliligo. Mamatay na bakla.
Nauna, nauna sa banyo na yun.
Ang pangit nun.
May kumalabog sa siya. Bakit? Namatay ang bakla.
Ang pangit nun.
Oo.
Pagdating ng mga ano, makakakita na kabad siya.
Hindi, hindi siya nakita.
Kailan babalik niya sa Luzon?
Eight.
Sabado.
Ay, sa
Uwi na sila ng Saturday.
Sa Vietnam na lang ulit sila babalik.
Uwi na kami ng Saturday.
May kita na lang kami sa Manila.
Paano mag
I'm going Vietnam.
Paano mag
Uwi din tayo ng ano, tanghali, no?
Uwi, uli, tag Sabado sa buntag.
Kabaros buntag uli na ta kay mo gabi ila flight.
P M ila flight.
Ah, experience lang ba nila?
Excited na.
Ito na lang si Choco Zero.
Pwede bang i-skip na yung Thursday?
Tama na sa
Friday.
Tama talaga, talaga.
Diba? Sobrang excited.
Sa
Kasi di ba ba na-experience ang overnight, no?
Oo, sa dalan sa doon na
Hindi po. Dito, sa ano, sa T V.
Sa team.
Sobrang excited ako. Promise talagang nilook forward namin ni J R yung
Ah, so, ayun, may experience yun na sa Friday.
Nangyari na siya. Nangyayari na siya.
Puhon, puhon.
Kaya nga,
Oh, signal dito.
May signal daw doon, Globe. Globe, no? Smart.
Ito, nanawag ako cellphone dito.
kaya dito sa kuwan, dito.
Oh, kato. Di, dito po sa kuan, katawag sa
Kapatagan. Malakas makapag-data?
Oh.
Ah.
Ang wala siguro signal doon.
Oh, wala doon malakas. Wifi sa wifi man dyan.
Solar.
Hmm.